Tara guys, ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga activities dito sa Secret Haven. Dito sa Secret Haven, marami tayong pwedeng gawin. Pwede tayong magbalsa. Pwede din tayo dito sa stone jumping area nila. At syempre, dito sa spring water. Syempre, hindi makukumpleto ang punta mo dito kung hindi mo masusubukan ang sobrang linis at sobrang linaw na tubig dito sa kanilang area. At dito talagang mag-e-enjoy po ang buong barkada, buong pamilya. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Tara, samahan nyo ako. Yo, what's up guys? Isa na naman pong magandang travel ang ating maidadagdag sa ating video. Kaya sa mga nanonood dyan, please like, share, and subscribe. At bago natin marating yan, kailangan po muna nating sumakay sa kanilang 4x4 na kung tawagin po nila ay Tora Tora. At hindi po natin mararating kung hindi natin mai-experience yung kanilang kalsada na talagang sobrang banang rough road. At sa mga gustong pumunta dito, siguraduhin nyong magdala kayo ng pampamasahe nyo pa dito sa 4x4 dahil kung lalakarin nyo lang po ito, nako po, sisiguraduhin ko sa inyo, susuko agad kayo. Okay guys, dito na tayo sa Secret Haven at bago tayo pumasok, kailangan muna nating magbayad kay ate. Bawal po ang 1, 2, 3 dito. Kaya tara, tara samahan nyo kami kay ate. Shout out nga po pala kay ate, siya yung didiretsuhan natin kung sakaling dumating na kayo dito, nadidinig nyo ba ako? <laughs> Ate, hi ka muna. Hello.
Hi vlog.
Mamaya, iikutin natin yung buong Secret Haven.
Secret Lagoon.
Hindi na to magiging secret.
Haven.
Haven pala.
Haven.
Kala ko langit.
Ay, kapre, kapre. Secret Haven.
Guys, nandito tayo ngayon sa Secret Haven. Haven pala siya, hindi sa Secret Haven ha. So ang gagawin natin, syempre una, bago tayo magluto, maggagawa muna tayo ng lalatagan natin, ay tutulugan natin.
Kay Kalbo to.
<laughs> Ganyan po talaga pag ano na, pag gutom na gutom na tapos yung kasama mo, parang walang gutom. Hmm?
Parang walang dito.
Mm-mm.
Pre, ito muna pre. Gago dyan ka. Kasi ko dito sa lubong tayo eh. Eh, ang kulit ang po.
Ayan. Yan dito!
Tanga dito nga yung tent natin, papahilis eh.
Eh, kaya nga, ayan, ayan.
Okay na! <laughs> Matadapa pa si Suplado sa kagaguhan niya.
Dito sa part na to guys, talagang itinayo muna namin ng mano-mano yung aming camping tent at syempre samahan natin ng konting harutan para mawala ang ating pagod.
Pre, alam mo yung sa lubong?
Dito lang, inaano ko pa nga ito yung
Yan, yan. Yan.
nagugutom na. Parang ng lugaw yan. Shout out dun sa naglulugaw. Alas 8 na, hindi pa luto.
Siyempre, flex ko nga lang din po pala yung mga pinamili namin na gamit namin para sa mga tent dahil ang magiging content po natin ay puro mga camping. After po naming maggayak ng aming mga tent, eto po't gagayak naman natin ang ating pang food trip. Dahil nga po simula kanina eh wala kaming kain, eto't naghanda na po kagad si Mami Tops ang ating mapo-food trip. Guys, masarap to guys. Pero hindi ko kayo bibigyan.
Nakarating na ng kalanggama.
Sakto lang kaming apat dito. Itong maliit, ito bibigay ko kay Pare Aba. Yung taba, kay Mabel. <laughs> Kay Mabel yung taba. Ito yung sa akin, buto-buto. Hindi ko kayo bibigyan.
Hati tayo sa buto.
Ah, dito, sa'yo to, buto. Oh, ayan. Buto. At syempre, pag meron tayong ihaw, dapat meron tayong sabaw.
Pero mas okay yun, oh. Yung <laughs> Pusit yan.
Alam niyo ba kung ano yung... <laughs> Hindi, alam niyo ba kung ano yung sabaw?
Pusit yan.
Ito, oh. Oh, di ba? May sabaw.
Gago ka, pangkape yan.
Samahan niyo kami kumain mamaya.
Nasaan ang upuan?
Samahan niyo kami kumain mamaya. Oh, hindi, dito na lang tayo kakain. Pre, pwede na natin tanggalin.
Hollow block ang upuan.
Hindi, dito na nga. Hindi. Magpo-food trip, magmumukbang kami ngayon. Sila lang pala kasi bawal akong magmukbang.
Ganito mukbang.
Magwawalwal din ako ngayon.
Ayan o.
Tapos ito yung ribs ni Mario.
Ayan o.
Sa akin. Pambabata. Ay Marian, ba't mo tinikman?
Ano yung mantika? Ayop.
Uy, bad words.
Hanip.
Tikman nga natin. Akin yan eh.
Sarap, sarap.
Sarap.
Mamaya. At syempre, wag na nating patagalin guys, kumain na tayo at samahan nyo kaming magmukbang ng aming mga niluto. Dito ipapakita ko sa inyo kung gaano kasarap yung aking niluto guys. Sobrang sarap talaga at napadami ang aking kain dito. Paalala ko lang bawal ako sa maraming pagkain at bawal ako sa matatabang pagkain. Pero alam nyo ba, itong mga kasama ko, pinilit akong kumain kaya ito sira na naman ang diet ko. Guys, alam nyo ba na sa mga gantong klaseng harapan, kahit ano yung iharap sa inyong pagkain, makakakain kayo ng napakadami. Eh, lalo kung ganito yung mga makikita nyong pagkain, abay talagang marami ang makakain ninyo. Kung mas gusto nyo pang mas ganahan kayo sa pagkain, abay subukan nyong sumama sa amin. Dahil pagkasama nyo kami guys, sigurado ko gaganahan kayong kumain. Alam nyo guys, minsan dumedepende sa mga kasama natin yan eh, para ganahan tayong kumain. Pag ang kasama natin mga totoong tao guys, ay talagang kahit anong iharap nyo, talagang makakain natin ng buong buo. At syempre after namin kumain guys, naggayak na ako ng panggabi natin para alam naman natin dito sa mga gantong klaseng lugar, eh sobrang lalamig at madilim dito guys. Wala tayong kuryente kaya gumawa agad kami ng pang bonfire.
Alam nyo guys, pag ganitong klase yung mga ginagawa natin, nakakawala to ng problema, nakakawala ng stress, nakakabawas talaga ng stress yung mga ganitong klaseng activities eh. Kaya kung ako sa inyo guys, kung problemado kayo sa buhay, gayahin nyo kami. Bigyan nyo ng oras yung sarili nyo guys para maging masaya. Hindi yung puro kayo trabaho para lang mabuhay sa pang-araw-araw at sa pambayad utang. Kami guys, meron din kaming mga utang pero binibigyan namin ng oras yung para sa sarili namin para maging masaya din naman kami. Dahil nga po inabot na po kami ng gabi, eto't nag-set up na po kami ng aming Christmas light. <laughs> Este, light lang pala, hindi nga po pala Christmas light yan dahil wala pong dancing light yan. At saka hindi naman Christmas ngayon, dinala lang po namin yan para makadagdag liwanag. At eto nga guys, wag nyo muna kayong umalis dyan. Panoorin nyo ng buo itong aming video para malaman nyo kung ano yung ginawa naming diskarte pagdating ng gabi. Alam nyo guys, sa mga katulad namin na nagka-camping, yung gabi, yung buhay ng gabi ang pinakamasayang part sa buong araw ng aming paglalakbay. Okay, buksan na po natin ang pailaw.
Pa-story ka na rin pala. Baka kaya sa atin, nag-label sa akin ah.
Yun.
Kanina pa yan. Ngayon lang tulog na siya.
2 hours ago eh.
Okay, ang welcome pailaw ng Norzagaray, Bulacan dito sa Secret Haven.
Pre, patayin mo yung ilaw. So, hindi ka kita.
Yan, mas ano siya.
Ayan.
Yan.
Diba? Kita na ako. At ito ang pinakahihintay natin guys, yung mabuksan yung ating bonfire at dito mo nyo makikita yung harutan, yung talagang kwentuhan na merong halong dramahan at ganyan ang mga tunay na magkakaibigan. Natapos na naman po ang ating isang video, so ano pang gagawin nyo? Please like, share, and subscribe. Thank you po!